So magandang gabi mga ka-wonders. Ah, ngayon pag-usapan natin kung magkano ba yung yung kita sa YouTube short at saka dito sa long form of video. Yung mga video na ito ay yung mga one hanggang five minutes or more than pa, tsaka dito sa shorts, kung ano yung pinagkaiba nila. Okay, so yung pinagkaiba nito, yung uh, YouTube short, mabilis lang siyang i-upload, pero medyo mababa yung kita. Kasi gaya ng sinabi ko doon sa YouTube short ko, yung isang video mo dito sa YouTube short, ang one thousand views mo, ano lang eh, halos two, two hanggang three pesos lang yung kita mo. Kapag gumamit ka naman ng long, long video, yung one hanggang five minutes, ang one thousand views mo, kikita ka na ng almost uh, one hanggang two dollars. So malaki ang pinagkaiba nila. Yung one thousand views mo sa short, two pesos lang. Samantalang kung long uh, video yung gagamitin mo, almost uh, more than one hundred pesos na siya. Ang pinagkaiba lang nun kasi nga yung uh, short video, mabilis lang siyang mabilis lang siyang uh, maka-encourage ng mga subscriber. Mabilis dumami yung subscriber mo doon. Ito namang uh, long form of video, malakas lang siya sa kita, pero matagal siya makahatak ng subscriber. Maliban lang talaga kung sobrang ganda ng content mo or mga comedy, uh, mabilis din siyang humatak. Pero kung kagaya sa akin, yung mga video ko, uh, medyo matagal siya makahatak. Sa akin kasi ano eh, Mobile Legend ang content ko. So matagal siya makahatak ng subscriber. Pero kung gagamit ako ng short, yung one week, one week ko, mag-focus ako sa short video. Ang one week ko, mag-upload ako ng ten hanggang fifteen short video. Ang one week, makakaipon ako ng mga one hundred fifty subscriber. Pero kung uh, long form of uh, video ang gagamitin ko, yung mahabang video, malakas lang yung kita niya. Pero uh, konti lang yung viewers niya at saka mahina siya humatak ng subscriber. So mga ka-wonders, uh, sana nagkaroon kayo ng ideya kung ano yung pinagkaiba ng short video tsaka long video. So kung nagustuhan mo ito ka-wonders, uh, short, ano lang, share and subscribe lang sa ano natin, channel natin. Salamat at God bless us.